So, yun nga po, nag-survey nga tayo sa survey <laughs> talaga eh, no? So, syempre, nag-inikot natin yung ano, inikot natin yung um, dating bahay ni Kuya July Paunil. Ayan. So, ayan, doon po sila sa loob. Makikita nyo naman po yung mga tao doon sa loob. Nandun pa po sila. So, ayan nga, ang laki ng bahay ni Kuya July. Talagang hindi mo akalain na ito yung ano, bahay ni Kuya July kasi sobrang laki. Ang laki. Ilang, ilang bahay na nasa loob. Hello po. Hello po, Nay.
Nay.
Diyan po kayo mo?
Po?
Diyan kayo?
Hindi po, nagidiyan lang ako kanda kay Manay Daring.
Ah. Ano po kayo dyan? Relatives ni Kuya July?
Ah.
Ah, okay po. Yan, thank you so much po.
Opo.
Ay, alis na din kaya kami. Ayan.
Opo, ingat po kayo.
Opo, thank you so much po. Ayan, so umalis na nga po sila. So kami naman ang maya-maya uwi na din po kami. Uwi na din po kami. Ayan. Si Kalingap Rab, uwi na sila. Bye-bye! Ayan, so dito muna daw po kami kakain. At ayan yung farm nila. Oh, ang ganda. Ang ganda ng farm nila, Kuya July. Ayun. Ang ganda ng farm nila, Kuya July. Ah, so dito muna kami, stop over muna kami. Ah, mag-video. Wow. Anong, ano kaya to? Talong? Okra. Ayun. Talong to. Ayun. Talong. Hmm, talong. Kaya pala.
Ayun, ang ganda ng farm ni Kuya July. Oh. Malaki. Mm. So, ayun. Dito muna kami, guys. Kaya mga kalingap, um, staff over muna ang ating team. Ayan si Kuya July. Mm. Yan palang bahay ni Kuya July Paunil. Ayan.
Welcome ang lahat dito. Sa lahat ng mga Kalingap partner.
Ayan si Kuya July.
Tara, tara, tara.
Pasok na daw, ate. Ate! Pasok na daw, ate.
Ay, siyang galing ng bata, oh. Bata, may, may anak na, oh. Maliit pa lang.
Oh, hindi ko alam. Baka alaga ni Kuya.
It's so good to be here.
Yeah.
Oh, so good.
Yeah. Nice to see you here.
To be. Yeah. Nice to see you, meet you again. Oh my God. I'm so irritating me.
Hmm?
You know why?
No.
Uh, because I'm eating the main heart.
Ano daw? Eh, galitin me. <laughs> The Team Kalingap. Ayan. Ang mga team ng Kalingap. Ayan, magsisikain na sila. Ayan.
Maria, ano masasabi mo dito sa lugar ni July Paunil? Ano bang
Wow, sana all.
Ito, ito. Ayan po mga Kalingap, kasama natin sila Kalingap Tatay Pao.
Hello po.
Ay, magtanggal na sapatos.
Hindi, papakuha na lang ako kay, ano, kay Jose. Pakuha na lang ako kay ano.
Huwag kang pakuha-kuha, Josie. Ikaw na kumuha.
Sige na, sige na, sige na.
Tayo na po, Tatay Papsi. Ito, masarap po yung ano, puso ng saging.
Mister J.
Ayan, si Dodo Noel.
Ayan si Kalingap Rab.
Yes, Sabi mo na pa kayo.
Junior.
Busog lahat.
Ginataan tulingan,
Yes, everyone.
At meron tayong gulay na ito. Nagutom na po yung mga vlogger, oh. Wala, wala na pong ano. At syempre, meron tayong kanin. Vlogger po kayo?
Vlogger, vloggeran.
Kakain lang po ako.
Ito yung plato.
Wala na, gutom eh. Hindi mo usad ang pila. Hindi mo usad ang pila.
Ito yung kutsara.
Okay.
Tinidor. Ano yan? Ano yan? Eh?
I don't know. Crackers?
What is that?
What this?
Diba yung buntis?
Crackers, ate.
What is this? Akin naman. What is this? Kabayong buntis.
Talaga daw, gwapo man kaya pagkadong ay. Ah, grabe, grabe. Grabe pagkadong.